Magandang buhay mga ko. Silipin lang po natin ang aming pong preparation dito sa Naujan. Ginagawa ng aming mga local official ano po, sa Oriental Mindoro. Sa Naujan po ito. Sa Mimaropa Regional Athletic Association Meet May twenty twenty-four. Ayan. Silipin po natin yung preparation nila. Bukas po yung napaka tuloy-tuloy na po tayo. Magandang buhay sa lahat. Ayan. Bukas po ito gaganapin. Hopefully matuloy. Dahil may sama ng panahon tayo dito. Ay, this, ito yung oval. Napakaganda po nito. Tapos almost finished na ito. Ready for athletic na ito. Ganito. Dating binidyo ko ito. Hindi pa ito ganito kaganda. So, bukas po ay hindi ako makapag-video sapagkat gandang dumito, no? Ibang klase. Ito po ang tinatawag na Oriental Mindoro Sports Complex. Ang problem ay kung tanong ay kung matutuloy sapagkat may sama ng panahon. Ayan, no? Mga preparation, no? Busy busy sila. Ang ganda, oh. Yan, oh. Pa-practice yung bata, oh. O mga taga Romblon, Palawan, ang mga delegates dito. Tingnan natin, ang ganda, oh. Mga preparation nila dito. Yan. Ang ganda ng way, oh. Ito yung pala ganda. So, hindi pa, pasensya na, hindi ako makapag ano, cover bukas. Pinakita ko lang yung venue. At hindi ko rin siya gustong klase ng video sapagkat may mga minor po yung maglalaro rito. Medyo questionable lagi kasi pag video ay may, nag-video ka ng minor. Kaya hanggang dito na lang po. Ito po ay pinagsikapan ng provincial government sa pangunguna ng napakasipag naming governor, Humerlito, Honorable Humerlito Bonz Dolor, you know. Grabe yung preparation nila. First in Oriental Mindoro po ito. Ito lang kaisa-isahang ganito kagandang ano, sports complex sa aming lalawigan. Yan lang po, in-update ko lang po kayo sa aming Mimaropa M R A A. Yan ang ganda. Grabe oh. Kisig oh. Bye bye and God bless. Sama niyo sa prayer na ito matuloy bukas. Please support all Filipino vloggers. Pakita natin sa mundo. Nagkakaisang lahing Pilipino.